Master, ask ko lang po. Bakit puro grams lang ang pagdedemo mo? Hindi po ba kayo marunong ng mga kilo-kilo ang gawa? Kasi alam ko kapag pang negosyo, pinakamababa ang gawa, tatlong kilo. Kung grams lang, pang sarili lang yan. Hindi lalago ang negosyo kapag konti-konti ang gawa.
Bakit kaya may mga tao talaga at may mga kabikir tayo na gusto lang nilang kumuha ng recipe na hindi sila nahirapan at gusto pa nila, ang dami ng gusto nilang gawin, yun ang ipapagawa sa nagde-demo. Hello, pwede ba yun? Hi, hello, kumusta ko? <laughs> Okay guys, guys, ito na naman. Ang atin naman ngayong sharing guys, dito naman may nabasa kasi ako sa isang uh, Facebook groups na nagrereklamo siya kasi nga daw per grams lang ang dinidemo natin or sino mang magdidemo dyan na wala rong asinso yan, hindi raw uusad sa ganyan lang kaliit ang uh, ipapagawa natin, ipapagawa ng mga recipe. Guys, isang reaction ko dyan guys ha. Ang paggawa natin at ang pagdemo, hindi pwedeng uh, limang kilo, hindi pwedeng isang sako yan ang ididemo natin. In fairness ha, sinong ano niyan? Sinong kakain niyan? O, buti lang kung may bakery tayong halimbawa, eh, ongoing yung bentahan natin, oo. Paano pag hindi? Paano pag wala? Karamihan talaga sa nagde-demo bilang tutorial, normal lang talaga yan na ang ididemo natin nasa mga maliitan lang. Halimbawa naman, pag nakuha mo na yung recipe, napakaswerte mo. Alam mo bakit? Kasi, real talk ha, real talk. Kasi, nakakuha ka na ng recipe ng maliitan, huwag mo sabihin hindi ka marunong magdoble-doble niyan. O, di ba? Marunong ka niyan, dudublihin mo na lang. Halimbawa, eh, gusto mong madoble ang kalahating kilo. O, ita times two mo. Gusto mong masampung doble yan, idi gawin mong times ten. Ganun lang guys kadali. Maswerte kayo kung may nagde-demo na ganyan, may sigurado kayong recipe halimbawa. Hindi pwede na kukuha kayo ng diretso sa gusto ninyo. Halimbawa, nasanayan yung gawa, tatlong kilo. Nasanayan yung gawa, kalahating sako. O may isang sako pa. Yun ang ipapagawa nyo sa nag-tutorial. Yun ang ipapagawa nyo sa nagde-demo. E paano naman costing yan? Kahit na kalahating kilo lang, kinokosting natin ng maayos yan. May halaga yan bawat ingredients. Eh kayo naman dyan ang nagagawa, o diba? Kung gagawa kayo, bibili kayo ng ingredients na inyong magagamit dyan. Hindi pwede na basta lang kayo mangunguha. Ay paano tayo niyan? Hindi, hindi lang tayo gagastos. Eh yan naman talaga, binibili lahat. Kaya guys, ang pakiusap ko doon sa ating mga kabikers, lalo na doon sa mga beginners, oo, Kung meron kayong recipe na nakukuha dyan via video na inyong napanood sa isang biki-, baking tutorial channel, ay isama, sasama ko na dyan akin na, oo. Blessing yan guys, blessing kasi nagsishare sila ng kaalaman nila sa inyo. Huwag nyo nang hangarin talaga at, ah, magreklamo pa kayo na bakit hindi mo gagawin? Eh, may, mayroon pa nga mismo sa akin na sa akin may nagko-comment pa. Gaw-, gumawa ka ng limang kilo or tatlong kilo para masaya. Hello, ka-baker. Babayaran mo ba yung mga ingredients niyan? Di ba? Babayaran mo ba? Kahit na ang recipe mo eh, ah, five grams lang yan, pwede mong paabutin ng one hundred bagger yan. O, alam mo kung bakit? Marunong tayo may multiply. O kung hindi mo alam, puntahan mo si Google. O, puntahan mo.
Yes!
Kahit anong itanong mo, i-convert mo yan. I-convert mo yan kung hindi ka marunong dyan. O halimbawa pa, isa pa ha. Isa pa. Disclaimer lang, hindi ko, hindi ko inuungkat yung, ah, gumagamit ng cups ha. Oo. Guys, pag nagko-costing kayo, mas mahirapan kayo pag cups kayo nasasanay.
Yes!
O, alam mo nyo, alam nyo rin kung bakit. Kasi bibili ka ba doon sa bakery ingredient supply na pabili ng isang cups na arena, pabili ng, ah, sampung cups, di ba? Ang sabihin mo, pabili ng isang kilo, pabili ng kalahating kilo, di ba?
Ah?
Doon yan. Oo, nandun na yung nasasanay tayo sa cups. Normal lang yan. Kasi talaga namang napakadami ako, nagmula din ako dyan. Pero noong nat-, napagtanto-tanto ko guys, ka-baker, na mas accurate ang gumagamit ng per grams. Timbangan, oo. Eh, meron pa nga nagtatanong sa akin eh, ilang kas-, ilang cups ba ang putol ng, ah, pandikoko?
Ah?
<laughs> Hello? <laughs> Ang alangan naman na ilalagay mo sa cups ang pinuputol mo, di ba? Nakakatawa lang guys, pero hindi na natin yan na ano pa, hinahalungkat pa. Eh dito kasi, eh, ngayon kasagsagan sa mga, marami akong nababasa sa groups na nagrereklamo sila na bakit per grams ang ginagamit, bakit hindi cups, o bakit hindi limang kilo, tatlong kilo, o maramihan ang dinidemo para mas lalong aasenso. O, di ba?
Ah?
Okay guys, isa pa guys, napakamura lang naman ang ating digital skills. Oo. Yung digital natin timbangan, yung nilalagyan ng battery, yung maliliit lang bibili nyo, huwag yung mga pantindang karne ha. <laughs> O ay, pero pag meron naman kayo halimbawa, eh, pwede nyo nang gamitin yan. Guys, pag bumili kayo niyan, napakaganda. Super accurate ang inyong pagko-costing. Oo, lalo na pag meron na kayong maramihang gawa. Oo, doon sa gumagamit ng cups, wala naman akong against talaga doon kasi san-, nasa, nasa pagsasanay talaga yung kung sanay ka. Pero guys, pag nag-costing tayo, pupunta pa rin tayo doon sa per grams, per kilo.
Yes!
Doon pa din tayo magbabase ng ating kinokosting. Kasi hindi lahat yan nadadaan sa cups, totoo yan. Ngayon naman, kung sanay talaga kayo sa cups, para mas mapabilis at na uh, hindi na kayo magtatanong sa iba na halimbawa hindi kayo nasasagot, pumunta na kayo mismo sa Google, i-convert nyo na doon. Halimbawa, itatype nyo, ah, per cups, itatype nyo lang yung cups kung ilan ang, ang katumbas nun, lalabas doon sa answer ni Google kung ilang grams. Oo, i-convert nyo into grams. one cups into grams. Oo, o halimbawa, one cup sa liquid, o kung ilan doon sa, ah, sa M L or, ah, sa, sa grams, pwede pa rin yun. Kaya guys, kung halimbawa bibili kayo ng hindi digital na timbangan, pipiliin nyo yung ganito. Yung ganito. Yung graduation ng timbangan ay, ah, five, five ang graduation natin or yung, ah, ten graduation sa baba. Makikita natin. Pang isang kilo lang guys ha, pang isang kilo. Kasi maraming timbangan na ganito kaliit, umabot na pala siya ng five kilos capacity. So oo, oo, two kilos nga ito, oo, di ba? Basta ang graduation five to ten, five to ten ang, ah, graduation ng ating timbangan per guhit, oo, kada guhit. Yun guys, ha, yun ang aking, ah, maipayo sa inyo guys. Kaya, ah, please lang, yung mga, yung mga gumagamit ng, ah, kumukuha ng recipe natin. Ah, isa-sample ko dyan ang ating video ha, ang ating video. Wala po kayo halos makikitang per cups. Per grams talaga yan ang, ah, converted namin, converted namin na.
Yes!
Kasi para hindi na kayo mahirapan mag-costing, oo. Ay, di ba nabanggit ko kanina, may nagtatanong pa ilang cups ang putol ng pandikoko. <laughs> Kayo ba nakage-, na, nasubukan nyo na ba yan? Kailangan pang ika-cups natin ang putol ng pandikoko para i-convert na naman natin sa grams.
Ah?
Di ba? Mas nakaka- <laughs> nakakatawa yung <laughs> yung gano'n na. Pero ganun pa man, eh, baka joker lang nagtanong sa akin, eh, hindi din natin talaga ma-, masasabi yan. Kaya guys, ah, wag natin na, wag natin sana nga sisihin ang nagde-demo or, ah, halimbawa mga nag-tutorial. Basta guys, sa kanyo nasisihin sila pag ginawa nyo. Ginawa ninyo na hindi nyo talaga makukuha or may kakaibang lasa. Ayan, pwedeng-pwede nyo <laughs> sisihin yung mga nag, ah, disclaimer ha, yung mga nag-tutorial. Pero pag, ah, kumukuha kayo ng recipe na ang ganda ng result, although ha, hindi ko sinasabi na lahat ng kumukuha ng recipe ay perfect na kaagad sa unang gawa. Ay, ah, ako naman, ha, halimbawa, ay nung nagsimula ako talaga, sabihin ko sa inyo, isa hanggang anim na gawaan, hindi ko pa talaga mapiperfect yan. Pero nagtiyaga talaga akong i-trial and error yan guys.
Yes!
Oo, para aking makukuha ang, ah, diskarte ng ibang mga baker. Oo, kailangan mong ipag, ah, magdagdag bawas ka sa mga ingredients. Kailangan mong obserbahan ang mga pag-proofing at saka pag-rising nito. Obserbahan mong lambot at tigas ng mga ginagawa natin, lalo na dun sa mga special. Oo. Oo, lalo pa sa mga fan delivery natin. Oo, ganun guys. Ganun lang ang masasabi ko sa inyo. Walang umasinsong tao na easy-easy lang.
Yeah, tandaan nyo guys, itaga nyo sa bato. Mag-research kayo ng pinakamayamang tao sa mundo or may mga umasinsong tao na nakaupo lang sila. Oh, gusto mong kumita na wala kang puhunan, gamitin mo yung talent mo. Oh, gamitin mo. Ikaw ang babayaran yan. Kasi may talent kang nilabas, binabayaran ka.
Yes!
Kasi pag wala tayong pera, talent na gagamitin natin para magkaroon tayo ng puhunan. Di ba? Oo. Eh pag meron naman tayong pera, pera ang gagamitin natin para dun sa mga tao.
Yes!
Pakilusin na lang natin yung pera natin. O, syempre, saan nanggaling yan? Dahil may puhunan na tayo, lumago ng negosyo natin. Doon na yon, pakilusin natin ang pera para may pera na lang para sa tao. Hindi yung may pera ka nga, hindi mo naman napaikot, hindi mo ginagamit, sayang. Oo. O, yun na lang guys. Sana inyo itong nakukuha yung aking mga halimbawa sa inyo na paghirapan natin lahat guys. Walang umasinsong mabilisan. Oo, uh, maliban lang talaga pag jackpot ka dyan sa mga huyop-huyop, kumbaga, oo.
Yes!
Pero pag na, pina, uh, mga pangarap natin guys, lalo pa dito sa bakery talaga na kailangan mo talagang uh, lalabas ng puhunan, pagod, puyat, andyan talaga. Bakit may mga dumadaming mga branches ng pandesalan? Dahil nagsikap at naghirap sila, oo.
Yes!
Kaya sa mga recipe na inyong nakukuha at napanood, napakaswerte ninyo, oo. O, sige, bago ako matapos, ibigyan ko kayo ng isang halimbawa doon sa ating uh, followers, subscriber doon sa Palawan, kay Sir Arnel B. Salinay, oo. Oo, uh, dahil uh, pinapatunayan talaga niya na nakakuha siya, nakakuha siya sa ating mga recipe ng five recipes. At ang una pa niyang gawa, ha, una niyang gawa daw, napakaliit, tatlong kilo, dalawang kilo. Oo. Ngayon na nakuha niya ang diskarte, napadami na niya na dalawa hanggang tatlong bag ang deliver niya. O, di ba?
Wow!
Yan talaga, oh, shout out pala kay Sir Arnold na sa Coron, Palawan. Oo, sir, thank you sir sa pagtitiwala ninyo sa aming mga baking tutorial recipes na talaga po namang inyong nagagamit at napakinabangan nyo na sa inyong delivery. Oo, thank you sir. Maraming maraming salamat. At sa lahat ng kumukuha, God bless sa inyo sa nagtiwala kayo sa aming mga baking tutorial channel na inyo na itong napagkakitaan. O, maraming maraming salamat sa lahat ng aking uh, mga paliwanag. Sana may natutunan kayo at uh, pwede nyong i-share din ang inyong natutunan sa iba nating mga kabaker na talaga namang gusto rin talagang matuto. Oo, gustong matuto at gustong magkakaroon ng diskarte. Magkaroon ng diskarte na hindi tayo gaano gagamit ng malaking puhunan, oo, sa simula. O kailangan natin talagang uh, maghinay-hinay muna.
Yes!
Hinay-hinay na si desidido. Hinay-hinay na porsigido.
Ganon yun guys, ganon lang. Walang madaling pumasok sa anumang larangan. Kailangan mong paghirapan. Dadaan ka sa butas ng sako. Oh, sorry, <laughs> butas ng karayom. Oo. <laughs> Okay, sorry. Okay guys, okay, dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana inyo itong uh, makukuha ng, uh, makuha ng idea. Maraming salamat. Ito si Learn Baking with S N J na mag-iiwan sa inyo ng God bless. Happy baking. Peace.